Hi vlog! For today's video, maaga kaming gumising para sa biglaan naming lakad. Yes! Pagising namin, naisip namin, tara, labas tayo. Ganun. No plans, just creating memories ang peg ng mga itek. <laughs> Madalas naman kaming umaalis ng ganito, walang plano. Pero this time, kasama namin si Abri. Huwag na lang kayong maingay kung paano namin siya naisama. Tayo-tayo lang naman nakakanood nito. Okay, first stop. Quick lunch muna tayo dahil inabutan ng kami ng tanghalian sa kalsada. After a while, nag-stop over ulit kami dahil sobrang init. Need ng water break. Di kaya bumiyahe ng walang tubig-tubig. Kaya sa mga riders dyan, like us, drink your water, guys. Nasa four to five hours ang aming travel time bago kami makarating sa San Felipe. Lagpas pa to ng Subic Bay. Since nandito ang mga affordable beach area, from accommodation to food, afford sa Liwa. Ilang beses na din kaming pabalik-balik dito kaya medyo kabisado na namin. When we arrived, nag-walk-in kami sa isang beachfront area. Of course, summer ngayon, so marami pang artista sa beach. Kaya medyo nahirapan kaming mag-walk-in kasi medyo full house ang karamihan. Tapos, pagdating namin, pagod ang daddy. Kaya kami na lang muna ni Abri nag-ikot. Super init nga kaya naghanap kami ng cold drinks. Guys, must try to. Hanapin nyo na lang sa Liwa. Nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Pero legit, ang sarap. We arrived around three p m kaya magsa-sunset na din kami nakalabas ng dagat. Like usual, we wait sa sunset. Favorite part ko to lagi pag nagdadagat kami, yung sunset. Sarap umupo sa beach side tapos watch lang ng sunset and waves. Girl, nakaka-chill ng utak. Marirealize mo ang sarap mabuhay. Laging masarap maging masaya. Speaking of masaya, ito na naman yung happy pill namin. Nantitrip na naman sa Zambales. Bakit wala kang uniform? Bakit nagkaroon na ganun si bakla? Tangina, wala wala nga sa mukha.
<laughs> Tangina na ito. <laughs> Baka manghingi ka pa porsyento mamaya.
Ha? Two, four, three.
Seryoso pa. <laughs>
Sabi tayo babae. Kuya, ba't nandito nyo rin kami ibaba? Hindi mo. Aba, malay ko. Sino ba kayo?
Lokal pala siya. Nakaka-
You know?
Yan. Tagilid ka.
Baka loko yan.
Side mo. Side mo yung katawan mo.
Ito?
Oo, oh, yan.
Side yung katawan?
Side. <laughs> Oh, huwag masyado, syempre.
Ah, dito sa kawayan, baliw.
Yan. <laughs> Yan. <laughs> Baba mo yung balikat.
Side, side ka konti. Yung mukha lang.
Baba mo yung balikat.
Yan.
Pa-edit na lang po.
Tapos, ga, ganito ka konti, oh.
<laughs> Baba mo yung balikat mo. Baba mo yung balikat mo.
Tanga, tanga.
Baba mo yung balikat mo.
Tanga, tanga. <laughs> Pumicture na.
Tanga na to.
Oo.
<laughs> Next morning, maaga kami nagising ni Daddy kasi nagugutom kami.
<laughs>
Naghanap kami ng makakainan at pagkakapehan. Pagbalik namin sa room, gising na si Abri at syempre, inaya na kami mag-beach agad. Aray ko. Oo nga pala guys, must try din ng A T V sa Liwa. Good experience din siya. Sa sobrang daming tao na dito every summer, kada balik namin may iba't ibang activities sila dito na ino-offer. Para iwas bored na rin. Pabalik-balik kami dito dahil sa dagat. Ang ganda ng dagat dito kahit hindi white sand. Relax ang ambience at ang mura nga. Medyo crowded na nga lang since marami nang nakaka-discover sa Zambales. Pero okay lang. Sharing is caring. <laughs> Charis. And after all, need na namin mag-check out at umuwi dahil back to reality na naman kami. Di naman namin kailangan ng bonggang outing. Kahit sardinas nga lang baon namin, ayos lang. Basta makakain kami at makapagdagat. Kaya para sa mga nanonood at viewers natin dyan, it's your sign. Tag-ulan na, humabol ka na sa dagat, ate. Okay? Till my next vlog. Thank you for watching. Bye!